Isusulong ng oposisyon sa mataas na kapulungan ng Kongreso na tapyasan ang pondo ng tanggapan ng pangalawang Pangulo para mailipat ito sa iba pang kagawaran ng pamahalaan.
At partikular na gusto po nilang ipatanggal ito pong 10 milyong pisong pondo na inilaan para sa pagpapaimprenta ng mga libro na ipapamahagi sa mga nasa 1 milyong mga bata sa mga komunidad. Alex.
Nakita mo na ba yung libro na yun?
O yung isang kaibigan na siya raw ang may akda, no?
Yun. Pero wala siyang picture doon.
Meron.
May picture ba siya doon?
Meron. Dahil siya ang author.
Okay. Kinwestiyon din sa budget hearing ng Senado kung bakit umabot sa higit 2 bilyong piso ang pondo ng OVP na pinakamataas umano na pondo sa lahat na naging pangalawang pangulo sa kasaysayan ng Pilipinas. Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean!
Alex, Ali, matapos magbangayan kahapon, nagbanta si Senator Risa Hontiveros na haharangin nito ang budget ng Office of the Vice President. Hindi raw yan pamumulitika, kundi masyado nang maliit ang budget space ng gobyerno para dun sa mga proyekto na doble-doble lamang ang implementasyon.
I-realign pwede dun sa mga departamento na may ganyan na mga programa or at the very least, within.
Paamyendahan ni Senator Risa Hontiveros ang panukalang pondo ng Office of the Vice President para malipat ang pondo sa mga proyektong ginagawa na ng iba't ibang departamento ng gobyerno. Ayon sa senador, aabot sa 100 million pesos ang pondo para sa mga duplicate project ng OVP gaya ng pagbibigay ng tulong pinansyal sa mga naospital at namatayan na ginagawa na rin ng Department of Social Welfare and Development. Partikular na ipatatanggal ni Hontiveros ang 10 milyong pisong pondo para sa pagpapaimprenta at pamumudmod ng libro na balak nitong ibigay sa may 1 milyong bata sa mga komunidad. Kinukwestiyon din ng senador bakit umabot sa mahigit 2 bilyong piso ang pondo ng OVP, ang pinakamataas na pondo sa lahat ng naging Vice President sa kasaysayan ng bansa.
It is a simple question. Paulit-ulit na this is politicizing. Textbook ba yan? Approved ba ng DepEd? Naku, kung pag-usapan natin yung textbook problem ng DepEd, yung nakaraang 2 taon, ang daming problema, di ba? So bakit inuna ang isang personally authored, kung siya ang sumulat niyan, personally authored na libro? 10 million, maliit kung sa textbooks kabuo ang budget ng DepEd, pero hindi siya barya. At 10 million na galing sa buwis ng mamamayan.
Yes, Madam Chair. Hindi ko rin maintindihan ang ugali ni Senator Risa Hontiveros.
Aminado si Hontiveros na nagulat siya sa naging aktwasyon ni Vice President Sara Duterte sa budget hearing sa halip na sumagot sa issue at tila nanumbat pa.
And I do not appreciate this kind of behavior.
Oh, I don't need for her to be kind. Ano lang, institutional courtesy lang. Kasi gaya ng nabanggit ko kahapon sa hearing, kami sa Senate, we strive to give institutional courtesy sa mga counterparts namin sa executive.
Idinepensa naman ni Senate President Francis Escudero si Hontiveros at iginiit na walang masama sa ginawa nitong pagtatanong ukol sa detalye ng budget ng OVP. Aminado si Escudero na nalungkot siya sa nangyaring bangayan sa pagitan ng dalawang opisyal. Pero ipauubayan niya na sa chairman ng Senate Finance Committee na si Senator Grace Poe ang paghawak sa mga ganitong kaso.
Hindi dapat haluan ng anumang uri ng emosyon, anumang pagpapasya ng Senado bilang isang institusyon, kaugnay ng anumang panukalang batas kabilang ng budget. Buo ang tiwala ko kay Senator Grace na kakayanin niya, gayon din yung mga vice chairperson tulad ng ginawa ni Senator Grace kahapon. Ulitin ko, bagaman nagkaroon ng konting initan, naresolbahan din naman yon at sa dulo, nasagot pa rin yung katanungan.
I understand there's history among all of us here, but I think that we should really stick to the budget, and I think this
Sa isang statement, nagpaalala naman si Poe sa sinumang resource person at mga iniimbitahan nila na magdepensa para sa budget ng kanilang ahensya. Kung may sentimiento at sama ng loob man anya ang sinumang senador sa kanilang resource persons, dapat isantabi ito para umusad ang kanilang pagtalakay sa pambansang budget.
It is a simple question. Paulit-ulit na this is politicizing.
Bilang mga public servant, kailangan din anyang tiyakin na magagamit ang mga public funds para iangat ang buhay ng mga kapwa Pilipino.
Ang bilang nagbanggit ng salitang
Alex, kaninang umaga nakatanggap na ang ilang senador ng kopya ng libro. Yan ay makulay at yung libro ay tumatalakay doon sa buhay ng dalawang ibon, isang loro at isang uwak, kung saan yung kanilang pagkakaibigan dahil yung isang ibon ay sinalanta ng bagyo. Pero wala pa silang komento hinggil doon sa detalye nung isinulat na libro ni Vice President Sara Duterte. Alex.
Okay, Mean, kung ganun man pala ang nilalaman ng libro, eh, dapat magkaibigan ang trato ng <laughs> dalawang magkatunggali dyan sa ginagawang budget hearing. Pero bukod dyan, yan bang libro na yan ay nung dati pa siyang kalihim ng DepEd o kasalukuyang VP na lamang siya?
Ang libro, sa pagkakaintindi namin, Alex, ito ay isinulat nung siya pa ay kalihim ng Department of Education, kaya balak niyang ipamigay doon sa mga batang walang kakayahang bumili ng mga ganitong libro, lalo na doon sa malalayong mga komunidad.
Ayun, eh kung naimprenta na pala ito, siguro ito ay nagamit yung halaga, yung pondo, eh yung 2024 pa siguro na budget. Tama ba ako, Mayan?
Sinulat pa lang yan, Alex, ang intindi namin sa ilalim ng 2024 pa na budget, popondohan ito ng 10 million pesos.
Okay, sige. Maraming salamat sa iyo, Mean Corvera. Mata natin dyan sa Senado. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.